Salamat kayo sa ito ang ginoo una-una. Ato siya nga uh, dahil ko nung pasalamatan. Ato kung di pasalamatan ang tanan naniha karon Sa ato usap ng moderator nga nagtataliwala sa ato karon na friendly debate. O usap sa mga siip tresibo? Sa mga usap na pasta, sa mga chairman usap sa uh, kitawag ko kung abintistas kung pangalipod. Ang tema nga uh, ginamatod uh, ni Brother Carlo Badinas at ang basahon na, alang sa managlantaw garon. ron. ang Domingo kitawag o glaing at lang ipapahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia og o referensiya O ni nga sa afirmatibo nga Romang Katulik. Now, ako yung gibalik-balik o pangutana kay e nasa sa roles nga ang pangutana ipahagi e man siyang pamahayag. Iya manggiingon sa iyahang pagpamahayag ala unas 56 nga kini ni ang ang domingo daw kuno gitawag kuno og ipapahulay sumala sa iyahang tema pero ang yang gibasa dito walay gitawag mo ang utan ako gidugdungagan ba nimo ang imong gibasa kay bisa mabitaw oh, na nag nagsudan ko nga pinahana ita kay naama na sa imong tema nga pamatudaan ang domingo gitawag og laing adlaw gitawlay kuno agwanta jud karon utong labad derlo ah, kay bukdol ni kanako sa imuhang tema. Kaya ang debate, usa sa naman ang pamatuod, ang akong part karon ron, pagsupak man. Ha? Ah, busa, kay kinini ang pagsupak man ako, ha? Ah. imog yung problema kung aha ni mo pagitaon, kining imong giingon nga ang Domingo gitawag o glaing adlang ipapahulay. Wag kayo nabasa na. Ha? Ah? Di sa pagkatuang kapon niyo, Biblia, masugot ka ba? atau ang pasangan ng mga video sugod na sugod na okay salamat itu bertelo oh ito oh muna saligan matiyo 21 salamat to bertelo ah iya tang iulos ni ini mao nga hubad ah, ya tabasahon gani ini abe ah oh ana no. karon hapit na matapos ang adlaw ipapahulay tama o sa pagbanagbanag sa laing adlong ikapangulay ni si Maria Magdalena o ang laing usab ng Maria aron mutan ang sulugnanan sa diyang iyan yung gibasa iya man pong magan nga ang ikapahulay diri sa Bado o de, di ni pakpak siya o na salamat pag -talo. o ba pakpak siya pakpak siya kay nabasa din eh, nga ang unang punto ni Mateo Nga na kita gitawag diri ka ipapahulay, nagpapahulay. Niya gisulat man ginako ni. Nga mato niya sa baduna. Oh, sa to pa ang original ni ay nga gitawag og ipapahulay sa bado. Niya ni sulpot na gitawag dumiko. Ah, sulpot da ini. Ah, sulpot. Pagkano? O nang ako adin he, no? Niya mato pa niya dinhi man sunan iha maning ipamahayag, ha? Nga kini ang gitawag o glaing adle ko pahula niya gibasan niya sa diri sa usaka. ako nga kung ikaw pwede na? mayong balita biblia di modo nga sa usa ka huban naglisod na siya nganong galisod kay wa mabasa o dili mabasa ang usaka... ah, teksto sumala sa maong hubad nga ang tema na ang domingo gitawag og laing adlang ipapahulay niining maong hubad wa ipabasa dinhi eh. nagiminsyon na domingo po sa miyambak siya, anong usa ka Naglis o so di ay, anong isang kapersyon? Ha? Gani, miingon ko, igsuon na nagkisunaw, play pa ganin niya. Amot, o gidawat pa gani sa Iglesia Katolika ng opisyal, ng hubad. Ha? Magkano? Magkano mo yung opisyal ng hubad? Di ba? O, ko gano'n, ha? Oh. Gidawat pa gani sa Santa Iglesia Katolika ng nga ng opisyal, kailang gidawat. Nakakaroon, mga kaiksunan, palika na to ang iya hadi ning ipamahayag nga wa siya iya pangiingon nga iya kuno na pamatud pero ang iya pagingon nga pamatud bunga lamang sa iyang naglugubong pagbati man eksunan man sa timang di kabaro ano di kabaro tungod kay niini pa nga huban way mabasa na ang domingo gitawag og laing ipapahulay wa iya Ano yung iyahang kunik-kunik, kumbaga -kunik, Kurang ditahu, jadi ditahu transformir pak. Nggak, ini pucuk punya pucuk di to. Omori doktrina ni atau batu algaron. Nggak putul putulon, para magmukhang hang tinuot. Nggak usah mereka wakana nggak ang putul putulon. Oh, monia, aku sangi pengutana mangkeksunan. Simpel, simpel lagi nak aku pengutana mangkeksunan. Ah, monia, ini matut pania iksuon. nga kini ni ang yang gimension ang ingon nga katukon ng mga Kristiyanos nga awa mo dawa sa Domingo nga ipapahulay matubani ya padlungan on daw kuno kun ya sira pa angkon nga ang mati bentiot so ono panahon ni Kristo, panahon sa Kristiyanos nga gimension man diha nga ang ipapahulay sa bado mati bentiot so ono di sira pa na unay sang yang kagulingong ba, ba mga higala Ha? Dapat unta di kamu ingun nga abrad. Ini mati benci utsu unu brad. Kuane brad. Ana ba. Di kai tubag lain ka nga panahon na ni Kristo, unya kay gi basa man imo diha. Ha, oh, atong balikag basa gani nya mato panimo dio. Karon hapit na matapos ang adeg pa hulay mato paniya sa bado na. O di panahon dai na sa Kristianos. Di ba? Ikaw mamiangkon nga panahon sa Kristianos ang Mateo 28:1. Nya imong gibasa dinhi. Hapit na matapos ang adlaw nga pahulay, nya akong gisuot uras, oras sa Bado na siya. O di pa naon sa presyano sa Bado. Ya? Yeah? Wala kita nga tug argumentong kung rafaktom nang valid. Ano man ang pangatarungan nga nagsumpa ba? O nya gibasa ang gininiang ang abi ninyo mga keksunan kun kun anis ang ato ang pinangga isa po lang ka. at texto o usa ka hubad kung tinuod pa gyud bisag diha lang unta pero kay naglisod man ha ah? dinhi aning hubara way nabasa nga domingo gitawag og oh. asa tong madara ang domingo gitawag og laing adlang nga pahulay ni ning manghubad wa pa ha ah, ngano man naglisod man mo ano nag minlok minlokso sa laing hubad ha ah? pagluksos sa laing hubad Bukdong tanato, yapon. Diri sa mati bati ot sa ono, oh, wa apoy gitawag diri ikso sumala sa timba nga ang Domingo gitawag og adlaw ipahulay. Wa na maso dinhi. Eh. Ang iya lang kiputlo, Ang iya halang gikuha dinhi eh, Ganang pulong Domingo. Oh. Unya kung basa ni mo ni. Eh. Ha? Domingo unya tuwa sa lugnanan. Oh. Di ba? So, ang ato ang pinangga nga sabay Carlo wa ini ma. ang amutagamba. Oh, ngaunta. Kaduha na man sangka karon dapat kanag yung iyahag yung uh, sa kinini ang kasayon mga kaigsunan unya iya na pong gibasa katong usa ka referensya Iya? okay ra ba sulat ni Ellen White oh ang buhat sa mga apostoles oh unya kay lagi sa ako nang gingo mas, ma, mas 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 angay kita mo tuo sa kinini ang, ang sa sa tagiya ba kinitong kung so, si Elin Diyo ba at si Bindi Adventist, dapat kami yun ang may katungod na nga ng sa ini ni Ana. Kaya nang pwede nga ang langgam, mutudlog lang mo sa isda. Ipon pwede nga ang isda, mutudlog lupad sa langgam. Sa so, mga pagi, kung igamit ni Libert Carlo ang iyong tuyo siguro para iyang ipalutaw Nga si Ilindio White yung pabor sa si Domingo kaya kapahulay o manayahang huna-huna ah, uh, pero sakspan pan niya nga naman kung nga pangutan ako Libert Carlo bang imo akini ibang ang buhat ng apostoles na dinigiskutan to spatmos na ikapahulay na gino si Lindy White yang nga kana reperado sa 70 sabat ikapito oh, ako, anak, ito oh. Araw nga, araw nga, nga, ang utan na ko ana gito pagundig ka kay titis tama ko aron na aron na ma to ang may educate ka sa imo hang idala nga libro ni Lindy White para pudin taon maka, maka ka nga do na di ay original nga ikapahulay nga di na tago nga di na Di na kinahanglan pa nga laing ikapahulay. Ano man, kiwa man kayo, no? Gitawag, huwag laing ikapahulay, pasang kiwa hagi paminahon. Nga ano, ano, mga anang laing gitawag? Nga na, ano, may gimisyon din, hinga, ikapahulay nga sa Badu. Di ba? O, nyo, ito niya, kanak, anong laing, dili, daw na, bad. Ayaha po lang ang katungod, oh, laing, God. Oh, laing na, anak, brad, oy, oh, di ba? Oh, laing, siya. Oh, So mo ni mong ang gitawag na to pagsupak ini. Pila na lang ang, ang ang napili. Okay. Ha? Ah, na payo nung ka. Ano to? Okay. Pero Ang gitawag na to igsuon o kinini ang ang tema manggo din dun ay gitawag na to o oh, o oh. Sa English ana an mga kaigsunan. Ha? Yang kay naman tayo access ka ron kay ay tik maling ito pa the word uh, is an is a conjunction used to connect words sa dupa, Biblia o referensya so maproblema dyan ka connect man eh sa dupa, kinahanggan mo basa ka sa Biblia una una ka mulukso ng referensya kaya referensya man kung dili mabasa sa Biblia mawa na pentag o kayo medyo magka magka puntos kaya no? Ang imong di butang diha. Ang mga ta nga ang balang espiritu nag-interbi na to. Karon kay ano man, saya hang tema gigama, iya mang Biblia o referensya. satu pak kunitado konektado man ang duha. Dili pwede nga referensya ra ka unya wala sa Biblia. Kaya una man imong gibutang sumala sa Biblia, therefore mapugusta ogli li-li sa Biblia Kung asa mabasa ka ng imong tema nga ang Domingo gitawag og laing adlaw ipapahulay sa mga Kristohanon. Oh, diha jud ka problema ani karon. Dili pa lang ani daan. Ah, ato man ni pangutana on ya hinuon Abtanta sa oras, no? so, pangutana, kay so, na. Maba. So mao na ka makaigsuonan karon. Ato pa ni gawas ko sa tema. Kusin ming ko sa tema. Mingdagan ko, kusin ming dagan ng pindog man ko. Ha? Huh? At tindog, ah, oh grabe ka, kapilosopo, oh brad. kay sunan. wa, gawa sa tima. Nga naman, kay ang tima sa toong pinangga, mo man atong isupak. O yamang gibasa, ang mati 28 sa uno, kini. Niya, siya may nagbasaan eh. Magpasalamat ang ayan gidala, kay mo yung sa mga CFD. asumala sumala ni Ining Maong, hubari, Doktor, Isidro. Gisaligan nila ni. Eh. Para ilipat sa mga tao, na doon kunoy laing igpapahulay nya matupan niya domingo na oh o niya ato maning din he nga doon na gitawag karon sa hapit na matapos ang igpapahulay nya mingon siya sa baduna umingon po siya nga panahon na ni Kristo ang mati ang Mateo, Mateo 28 sa panahon ni Kristo therefore yung sabado di ay nagiingon din sa si Mateo panahon sa Kristiyanos Matupan niya, di manggunato tapi ang Sabado ang topic ni mo Domingo pero yung mga gibasa, natural gugdong na ako si mangibasa na nasa, nasa tong rules gani asa to tong rules niya oh nasa tong rules diri ho dili, oh. dili mo gawa sa tema ang matag maglantugi ang pangutana nga magawa sa tema dili pagatubagon sa to pa yung pangutana nato sumala sa tema nya may unang nagbasa ani eh. mo tong atong gig atong, atong, atong igukod laala mag ang imo diri basahon mulakyat ka aning usa dinhi eh. pagkatiwaha po no lakyatan ni Muning lai ka pahulay o niya, ang una nabutang din ni ad lang ka na matupan sa baduna siya so karo kayo sulpot ra gining domingo at carlo ha ah, sulpot ra ni nga naman kay ugdi pa sulpo, na sulpot dapat dili na lai sa to baduna di ay naguna o niya mingtungha ng imong ingon. niya sa mga kaana mo mutuo kini sa una na matupani mo sa padlong ikaw o ka nang imong gilom na lain. Sa to pa, sulputa na ah. Sulpot Sulputing Domingo, Iksuon. Ha? Alam sa to, mga naminaw. Amot, iya ba ganyan? Iya, ganyan? I-upload? Basi Basi o? Oh, ha? Upload na ito. Ay, upload ni mo. Ah, sige, salamat. Kaya ako naman kami nasahe. ato rin nasahe naman ito. Pahayagay. Pahayagay na niya to, mga iksuon. No? Friendly na niya ito ah. O. Oh. So, muna nga, din ni, ato iksuon. Kini ni ang ah, adi pa tamingon no, na, wala na na pulpo. Ato lang inon nga, ah, lupa pa lang. Oh, para dili kayo bukat matulong ba? Oh. Nga, ang tema niya, so wa, gayon niyan na pamatud eh. Kaya ang yung tema, kaya di man ka sa tema, pamatudan ang Domingo, gitawag, laing adlang, kapahulay sa mga krista, sa mga Kristohanon sumalas Biblia og referensya. So ikso ini nga kahaponon mga higalas manadantaw karon palibot og diya sa ato ang uh, video atong pasalamatan ako kinsa na kumingon nga ngaan himaya og dungog alang ramang gyud sa Dios. Ako na lang iwi pang oras sa pid. Remember ito. na si